Newslight.
Sa detalye ng iba pang mga balita, Lightmates, inihayag naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP na anim sa kanilang mga tauhan ang nasawi habang apat ang sugatan sa madugong sagupaan sa pagitan ng mga suspek ng Mindanao State University bombing na naganap noong Disyembre. Ito ay matapos ang engkwentro ng 44th Infantry Battalion at 3rd Scout Ranger Battalion sa mga miyembro ng Dawlah Islamiyah Maute Group sa bayan ng Munai sa Lanao del Norte. Nagpahayag ng pagdadalamhati at pakikiramay si AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. Tiniyak naman ng AFP na ibibigay ang mga kinakailangang atensyong medikal sa mga sugatang sundalo. Nagpapatuloy pa rin ang ofensiba ng militar laban sa mga teroristang grupo. Sa ngayon, Lightmates, umabot na sa 18 miyembro ng teroristang grupo ang napatay na ng militar kasama na si alias Engineer na itinuturong utak ng pagpapasabog sa naturang unibersidad.